Morning po. Tayo po ay magde-deliver today ng ating amazing pure organic barley. Ayan, umorder po siya sa akin via online. So, malapit lang po siya sa akin, kaya pupuntahan po natin siya. So, yan, nandito na po tayo. <laughs> Magsasona lang po ako sa kanyang bahay. So, yan, nakapag-deliver na po tayo at pabalik na po tayo ngayon. Ayan. <laughs> Ito po yung kagandahan sa ginagawa namin. Katulad ko po, after work, nakakapag-deliver po ako ng product. Ano po, so ito po kasi is, alam mo yun yung no time frame, unlimited. Ang maganda sa kanya pa, no territorial boundaries. Pwede mo siyang gawin anytime. Hawak mo ang oras mo. Ano, walang pipigil sa'yo. Wala kang amo. Ayan, yun ang kagandahan dito at yun yung nagustuhan ko. Kaya kung ikaw naghahanap ka ng something na pwede mo pang pagkakitaan on the side, ayan, try mo ang IAM Worldwide. Ano, at nandito kami para tulungan ka, ituturo namin sa 'yong lahat. Ayun lang, this is Shirley Angelica Villanueva. I'm an agent of hope and I am worldwide. God bless everyone.